Ang Pastor Elvin Salarda.
Ah, okay. Sir, unsay pinakaulahi karon diyan na? Unsay pinakaulahi nga kuan nahipos na ang patayng lawas ni Sir Benji ug unsa day sunod dayon nga mga
Oh, yes, Sir Benji Mendez, among treasurer sa North Central Mindanao Conference.
Oho. Oh, asa naman yung patayng lawas karon, sir?
Bago lang gidala dito sa Cosmo nga parlor.
Oh, okay.
Yeah, naalay mga problema nga atong nakita between sa ato nga amo mo ni si Sir Benji nga treasurer sa North Central Mindanao Conference. Unya kato si Jim, amo po tong worker kaniadto. Unya na siya mga problema nga amo ang giatiman, siguro iyang gi-take it very personal ang trabaho sa amo nga treasurer mo na inana ang nitabo.
Naman to report nga nagsurrender na daw. Tinuod ba ni? Nagsurrender na ng suspect o
Mausay among nadunggan, pero dili mi ka siguro kay wa ma'am, pero matod pa sa CIDG na surrender na sad kuno.
Ah, naa mo yung CIDG, PNP CIDG na istorya da, sir, sa area, sa inyong sa compound?
Sumala pa nila nga nag-surrender na daw. Sa amo lang gilauman nga na-surrender siya aron mapanubag niya ang iyahang krimen nga gihimo.
Asa man nga sa CIDG diri sa Cagayan de Oro, sa Misamis Oriental o di sa Patag?
Diri sa Cagayan de Oro, I think diri mas Patag man siguro.
Ah, okay. So ato lang i-validate. So ang i-mention ba mo nimo si Sir Jim nga kanhi empleyado, so totally so man siya disfilo na siya, gi wala na gid siya diha sa ato.
Dili kayo lagi maklaro imong istorya, sir.
Ah, sir, gi-mention na to kanina nga dili na ninyo katrabaho ka din si Sir Jimboy. So sa ato pa ato na gini siyang gitangtang sa pagkamembro?
Basta kato siya former na mo nga worker na mo diri nga nagka-problema mo na nga siguro dili niya ma kuan siguro ang mga natubag niya ang mga issues, so mo to ang nahitabo. So sige lang na magpa-release mi og official statement later on sa aning nahitabo. So for the meantime, mao lang sa niya ang among i-kasulti kay hangtod karon wala pa kayo namo makuha ning sitwasyon, murag wa pa kayo <laughs> namo ni ma ang ni madawat ni nga mao nga sitwasyon. So be assured that we will have an official statement later on. Thank you very much.
Sige,
Og sa tanan nga niya karon dinhi.